Bibilisan ko, pero bayaran mo ko.
Ano? Pinabalik na tayo? Ano ka ba?
Bayaran mo ko!
O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Ayoko pa mamatay!
500 pa, kulang to!
Ano? Pinabalik na tayo, mamamatay na tayo! Nagbibilang ka pa! Ano ka ba naman? Tus Mariosep! Patakbuhin mo na itong taxi mo! Huwag ka na magtatatanong dyan! Bilis na!
Ah, di pwede. Okupado na to. Sa iba ka na sumakay.
Dodoblehin ko bayad 200. Tayo na, bilis na!
200? 500.
Hino-hold up mo ba ako?
Hanapin niyo.
Uy, turo kita rito eh. Uy, uy, uy!
Uy! Uy! Uy!
Ito ang hinahanap nyo!
Ano ba? Walang yak! Ay!
500.
Ayaw! Ayaw! Masyadong mahal! 200 na nga eh.
Oh, ayan na. Akin na 500. Ah.
Diana, buksan mo yung pinto. Sabi mo kanina, pupunta ka lang sa CR. Ngayon, nakasakay ka na sa taxi. Sige na, Diana. Buksan mo na yung pinto. Diana, buksan mo yung pinto! Nang tupa. Babasagin ko to!
Hoy, Elmo, babasagin daw yung salamin mo!
Buksan mo sabi to eh!
Ano ba?
Bigyan mo ako ng 500. Papatakbuhin ko to.
Buksan mo itong pinto! Buksan mo sabi!
Sige na, sige na, sige na!
Ano ba?
O, yan, 500, oh, bilis na, bilis na!
Babasagin ko to!
Patakbuhin mo na, Sus Mariosep!
Thank you.
Buksan mo to! Diana! Babaeng hinahanap ko nandun! Nakataxi! Habulin niyo! Bilis!
Kapag minamalas ka nga naman, ikaw pa nakatagpo ko ngayong gabi.
Hoy! Ako nga itong napakamalas eh. Sa dinami-dami ng taxi dito sa Maynila, dito pa ako sa taxi mo napasakay.
Paano ko nga pala makalimutan, no? Yung bayad mo sa akin sa 4 na araw na pagpipintura ko sa bahay mo. Nasaan na yun?
Hoy! Wala akong dapat na bayaran sa'yo. Dapat nga ikaw pa magbayad sa akin sa dami ng sinira mo sa bahay ko.
Ayun. Di ba ako babayaran?
Hindi!
Ah, ganon, ha?
Hoy! Ano ba? Pinabalikan mo!
Bibilisan ko, pero bayaran mo ko!
Ano? Pinabalik na tayo? Ano ka ba?
Bayaran mo ko!
O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Ayoko pa mamatay!
500 pa, kulang to!
Ano? Pinabalik na tayo, mamamatay na tayo! Nagbibilang ka pa! Ano ka ba naman? Tus Mariosep! O, yan, yan, yan! Bilisan mo na! Bilis!
Okay. Ma'am, kumapit ka lang. Hawak! Membro ka ba ng sindikato? Bakit nahabol ka nila?
Ano? Tataka pa ng tataka ka ng tumakta! Bilis na! Binabaril na tayo! Ano ba?
Ayan na naman, pipitikin ko!
Ano bilis? Ay! Ano ba?
Babangga!
Saan ba ako balak mamatay, ha? Kung gusto mo ilagay sa peligro yung buhay mo, huwag mo ko idamay!
Anong peligro sinasabi mo? Eh ako ang dinamay mo sa peligro. Pwede ba relax ka lang dyan? Ligtas na tayo. Wala na yung mahabol sa'yo.
Anong ligtas? Ano? Ah!
Ma'am? Mga pare, pwede ba tulungan niyo ako? Dalhin natin sa ospital itong pasahero ko.
O, pare, sa kotse ko.
Mga... Nasaan na punta yung taxi?
Doon.
Dali, sakay!
Pag diretso ng ganyan, sumalpok yung...
Saan ang sakay nito?
Boss, dinala na ho sa ospital.
Dadalhin niyo sa pinakamalapit na ospital.
Oh, bag mo.
Sandali lang. Batay sa una kong pagsusuri ay nagkaroon ng bugbog sa kanyang ulo. Malamang na tumama sa isang matigas na bagay sa loob ng taxi. Kinausap ko siya at tinanong ng ilang bagay. Pero wala siyang maalala. I believe that she is under the state of temporary amnesia.
Eh, Dok, ano ba mabuti natin gawin?
Well, ang mabuti, i-confine muna natin siya para maobserbahan ng mga espesyalista. Tuloy, ma-x-ray nang husto ang kanyang ulo. Ang mabuti, dalhin mo na siya sa itaas. Tatawag muna ako sa nurses station para mabigyan ka ng kwarto.